Mula sa nakaraang chapter, si Yunyun ay gumamit ng isang enhancement potion para mapalakas pa ang kanyang kapangyarihan. Matapos niyang magpalaki ng katawan, siya ay handa na din na kalabanin ang mga dumating na Devourer. Mula sa bagong chapter, si Yunyun ay namamangha sa enhancement potion na kanyang ginamit dahil paunti-unti patuloy pa din daw siyang lumalaki. Si Yunyun ay sinabi din na gagamitin niya ang kapangyarihan niya upang labanan ang mga pangit na Devourer. Ang leader naman ng mga Devourer ay sinabi na hindi sila mapipigilan ng isang dambuhalang babae lamang. Ang mga Devourer ay palapit na ng palapit kay Yunyun. Kaya naman siya ay nagsimula na din na umatake sa kanila at sinabing walang makakalagpas na Devourer sa kanya. Matapos mahampas ang mga Devourer, si Yunyun naman ay napansin din ang mga Devourer na umaatake sa kanya mula sa itaas. Matapos makakapit ng mga ito sa kanya, pinagpipisat naman ito ni Yunyun. Si Baikang ay nagugulat dahil sa sobrang lakas ni Yunyun. Ngunit iniisip niya din na kapag nagpatuloy daw ang kanilang laban, maaari daw na masira ang orihinal na depensa ng kanilang base. Kaya naman kailangan daw gumawa ni Baikang ng paraan, kaya naman agad na din siyang pumunta sa kung saan. Habang winawasiwas ang sandata niyang puno, ang mga ibang Devourer naman ay nag-uumpisa ng matakot kay Yunyun. Napapasabi din ang mga Devourer na mahihirapan silang talunin ang babaeng ito. Sa likod ng mga Devourer ay nagsalita si Sister Jin at sinabi na kung sino nga daw ba ang gusto mapabagsak ang dambuhalang babae. Ang mga Devourer naman ay napansin ang kaseksihan nito, kaya naman nag-unahan ang mga Devourer para kainin daw ang babae. Si Sister Jin naman ay mabilis na kumilos at pinaghahampas ang mga ito sa kanilang ulo. Ang tatlong Devourer ay nagkaroon ng mga halaman sa kanilang ulo na kanila namang ipinagtaka. Sinabi ni Sister Jin na nadiskubre niya ang mga mutated na halaman ay napapalakas niya gamit ang kanyang sariling dugo. Ngunit ang kapalit daw nito ay ang buhay ng taong ginamitan niya ng kanyang kakayahan. Ang mga Devourer na ginamitan ni Sister Jin ng kanyang kapangyarihan ay bigla na lang nagbagong anyo at tila ba mas naging mas malakas pa. Si Yunyun ay nagulat matapos mapansin ang mga bago niyang makakalaban. Ang leader naman ay natuwa sa ginawa ni Sister Jin at sinabi din nito na sumugod na daw ang ibang Devourer sa loob ng base at simulang kainin ang mga tao. Ang mga Devourer ay mabilis nang umaabante papasok ng base. Ngunit bigla naman na napasabog ang isa sa kanila. Habang nagugulat sa nangyayari, napansin naman ng mga Devourer na may mga tangke ang base na ito. Habang inaatake na sila ng mga tangke, nagtataka naman ang mga Devourer at napapatanong kung saan nga daw ba nakuha ng mga ito ang kanilang tangke. Si Yunyun ay napansin na dumating na ang kanyang backup. Ang isang halimaw ay agad nang sumugod kay Yunyun at pinuluputan ang kamay nito. Handa na itong kagatin si Yunyun, ngunit nagawa niya naman na mapigilan ito gamit ang kanyang sandatang kahoy. Ang isang halimaw ay pasugod sa likod ni Yunyun, kaya naman nag-alala siya para sa kanyang sariling kaligtasan. Mula sa kawalan ay may lumilipad na drone, at ito naman ay nagawang mapasabog ang sarili sa isa pang halimaw.
Napansin ni Yunyun ang mga drone na umaatake sa halimaw habang si Baikang naman ay nagpapasalamat dahil daw sa mga kagamitan na nakuha nila Su Chen sa military base noon. Ang eksena ay nalipat sa hospital kung saan nandito ang ating bida at nilalabanan ang dambuhalang leader na Devour habang ito ay tumatawa. Habang nagpapalabas ng matinding aura si Su Chen, sinabi naman ng matabang Devour na nakakamangha daw ang kakayahan ng ating bida. Habang umaatake ang matabang Devour, sinabi naman nitong napakamalas ni Su Chen dahil kulang pa daw ang kakayahan nito para talunin siya ng ating bida. Ang eksena ay nalipat sa dimension na kung saan nandito ang babaeng kamalayan ng kristal ng tinalo niyang taong daga noon. Ang babae ay nagtataka kung ano ang nangyayari sa labas, hindi niya din daw masense ang mga nangyayari sa labas matapos lagyan ng seal ni Su Chen ang kanyang dimensyon. Ang babae ay biglang nakapagdesisyon at sinabing sisirain niya na ang nagyelong kulungan na ito, kaya naman naghanda na siya at sinira na ang nagyelong paligid. Ang laban sa pagitan ng Devour at ng ating bida ay nagpapatuloy. Iniisip din ni Su Chen na medyo mahirap daw kalaban ang isang ito, ngunit kailangan niya daw na matalo kaagad ang Devour na ito. Matapos masira ng babae ang seal na inilagay ni Su Chen sa kanyang dimensyon, ang ating bida naman ay nagulat dahil dito. Kaya naman ang matabang Devour ay nagawang matamaan ng maraming beses ang ating bida. Si Su Chen ay biglang nawala ng malay dahil ang kanyang kamalayan ay biglang napunta sa kanyang mental space. Ang babae ay biglang sinalubong si Su Chen at sinabi na matagal niya nang hinihintay ang ating bida. Ang babae ay sumabit at niyakap ang ating bida ng mahigpit. Paunti-unti gumawa ang babae ng isang bolang kulungan para ikulong ang ating bida. Si Su Chen ay tinanong ang babae kung ano nga daw ba ang ginagawa nito sa kanya. Ang babae naman ay sinabi na paparusahan niya daw si Su Chen sa ginawa nitong pagkulong sa kanya sa kulungang yelo. Ilang sandali pa, ang babae ay nakaramdam ng kakaiba na may tumusok sa kanya. Nagtataka din ang babae kung ano nga daw ba ang malaking bagay ang pumasok sa kanyang butas. Dahil sa napunit ang damit ng ating bida matapos dalhin ng babae sa dimensyong ito si Su Chen. Sinabihan niya naman ito na manyakol dahil bakit wala daw itong kasuotan. Si Su Chen ay nainis din naman at sinabing hindi niya nakasalanan ito dahil ang babae naman daw ang nagdala sa kanya dito sa lugar. Ang babae ay nataranta dahil sa ito daw ang unang beses niyang makipagtalik. Ang babae ay sinabing napakalaki ng hotdog ni Su Chen at sinabing hindi niya na kinakaya ang sakit. Ang ating bida naman ay sinabing tanggalin na nito ang ginawa niyang kulungan. Ang babae ay hirap na sa kanyang nararamdaman kaya naman unti-unti niya nang tinatanggal ang kulungan. Habang sinusuntok ng Devour ang ating bida, ang matabang Devour ay sinabi na itigil na daw ni Su Chen ang pagkukunwaring patay. Ang babae ay hindi matanggal agad ang ginawa niyang kulungan dahil hindi siya makapagpoko sa pagtanggal nito. Habang tumatagal sila sa loob ng kulungan, ang babae naman ay wala nang masabi kundi ang sulitin ang sandaling ito na kasama niya si Su Chen. Ang babae ay hindi makapaniwala na nangyayari ito sa kanya. Ang Devour naman ay nakahanda ng kainin ang ating bida, ngunit ito naman ay nakatanggap ng warning shots.
At ito ay kagagawan ng napakasexy na si Duanya, na agad din namang natandaan ng matabang Devour. Ang Devour ay sinabi na si Duanya ang napili niyang mapangasawa, kaya naman bakit daw siya binabaril nito. Si Duanya naman ay sinabi na hanggang pangarap na lang daw ang iniisip ng Devour, kaya naman pakawalan na daw nito ang kanyang boyfriend. Ang Devour naman ay mukhang nadismaya at sinabi na kung ganon hindi na daw pala virgin si Duanya. Ang matabang Devour ay naalala ang kanyang nakaraan, iniisip nito na sasagutin daw siya ng kanyang crush matapos niyang makapagbigay ng isang daang regalo. Matapos matanggap ang pang isang daang regalo, ang babae naman ay sinabing ikakasal na daw siya sa ibang lalaki, kaya naman huwag na daw silang magkita nito. Ang matabang lalaki naman ay tinanong kung bakit daw tinatanggap nito ang kanyang mga regalo. Sinabi naman ng babae na sobrang ganda niya para sa matabang katulad niya, na aawa lang din daw siya, kaya naman tinatanggap niya ang mga regalo ng matabang lalaki. Ang matabang lalaki naman ay pinaalala ang sinabi ng babae na wala daw itong pakialam noon sa itsura, kaya naman pinilit nitong sumama sa kanya at siya daw ang pakasalan nito dahil siya daw ang tunay na nagmamahal sa babae. Ang babae ay sinabing nagpabuntis na daw siya sa mayaman na lalaki, kaya naman ang matabang lalaki ay nagalit sa kanyang narinig. Sinabi ng lalaki na kung ganon ay marumi na daw pala ang babaeng ito. Ilang sandali pa, dinidilaan niya na ang babae at sinabing ayos lang na marumihan ito dahil lilinisan niya na lang daw ang babae. Ang eksena ay nalipat sa kasalukuyan, at ang matabang Devour ay hinahabol na si Duanya at ang pusa, habang sinasabi nito na lilinisan niya daw ang maruming si Duanya. Habang tumatakbo sinabi naman ni Duanya kay Goldie na kailangan nilang mailayo ang Devour sa walang malay na si Suchen. Si Yunyun ay bumubuelo na ng suntok, kaya naman ang leader ay kinakabahan na dahil sa dambuhalang suntok ni Yunyun. Ang dambuhalang babae ay handa ng suntukin ang leader ng mga Devour. Habang hindi pa lumalapag ang suntok ni Yunyun, bigla naman itong napabagsak kahit hindi pa tumatama ang suntok. Napasigaw na lang din ang Devour dahil sa kanyang kaba, at siya ay tuluyan na din na napisat ng dambuhalang kamay ni Yunyun. Dahil sa lakas ng suntok tumagos din ito sa malaking gusali. Ang puwersa na nanggaling sa suntok ay gumawa ng matinding puwersa, na naramdaman din naman ng general at ng kanyang mga kasamahan. Ang kapatid ni Baikang ay nagugulat sa lakas ni Yunyun. Pati ang isang lalaki ay masaya din dahil mukhang ligtas na daw ang kanilang base dahil kay Yunyun. Ang general naman ay sinabing hindi pa daw sila nakakasigurong ligtas na sila. Si Yunyun ay biglang napasigaw ng malakas at tila ba nawala siya sa kanyang sarili. Napatakip din ng tenga sila general dahil sa napakalakas na sigaw ni Yunyun. Nagtaka din sila kung ano nga daw ba ang nangyayari kay Yunyun. Ang iba naman ay sinabi na mukhang nakakaranas daw ito ng berserk mode, kaya naman nagwawala ito at nawawala sa kanyang sarili.
Ang general ay tinawag ang kanyang mga tauhan na may mga abilidad at hanapin daw nila si Suchen dahil ito lang daw ang makakaligtas kay Yunyun. Ang isang babae naman ay sinabi na mabilis siya, kaya naman gagamitin niya daw ang kanyang abilidad upang hanapin ang ating bida. Ang babae ay nagsimula ng kumilos ng mabilis habang sinasabi na hahanapin niya ng mabilis si Suchen. Ang eksena ay nabalik sa hospital, at ang ating bida naman ay napansin na patay na ang mga devourer at ang iba naman ay malala ang mga injury. Si Suchen ay may napansin at ang babae naman ay biglang lumabas. Nagtaka si Suchen kung bakit lumabas ang babae. Sinabi naman nito na dahil sa nangyaring tsaktsakan nila kanina, nagagawa niya na daw ngayon na makalabas sa katawan ng ating bida. Ang babae ay sinabi na kung sinundan daw nila ang baka sigurado daw na masunsundan nila ang kalaban. Si Suchen naman ay sinabing bumalik na ito sa loob dahil hindi daw nito gusto ang tulong ng babae. Ang babae ay bigla ding ginamit ang kanyang buhok sa gusali at sinabing ipapakita nito kay Suchen ang kanyang magagawa. Ang babae ay sinabing gagamitin niya ang kanyang abilidad upang gamitin ito at para magaya daw ang ginagawa ni Spider-Man. Matapos magulat ang ating bida, ang dalawa naman ay nagsimula na din na umusad. Habang patuloy silang nagpapatuloy, hindi naman makapaniwala ang ating bida dahil sa naging epektibo daw ang ginagawa ng babae. Ang babae ay biglang may napansin sa kung saan. Matapos makita ito ng ating bida, bigla naman itong nagulat dahil si Yunyun ay nakita niya mula sa kanyang kinaroroonan. Ang babae ay nagtataka kung anong nangyayari. Si Suchen naman ay sinabi na kung magpatuloy ang paglaki nito sigurado daw na sasabog si Yunyun. Matapos mapangiti sinabi naman ng babae na hindi maganda ang nangyayari para sa ating bida dahil ang sitwasyon din daw nila dito ay hindi maganda. Ang babae ay sinabi din na hindi makakayang manalo ng mga kasamahan ni Suchen sa Devour. Ang dalawa ay tuluyan ng tinalo ng dambuhalang dila ng kalaban. Kaya naman si Duanya na lang ang kailangan niyang abalahin. Sinabi din nito na lilinisan niya daw ang maruming si Duanya. Ang dambuhalang dila ay sinimulan ng dilaan si Duanya. Habang ang babaeng kasama naman ni Suchen ay pinapili na kung sino nga daw ba sa dalawang babae ni Suchen ang ililigtas nito. Si Duanya ay malapit ng tamaan ng malaking dila ng kalaban. Ang buhok naman ng babae ay biglang pinigilan ang malaking dila. Ang babae naman ay biglang nagulat dahil sa nagawa ni Suchen na magamit ang kanyang kapangyarihan. Ang ating bida ay bigla nang kumilos habang sinasabi na ililigtas niya daw si Duanya at si Yunyun. Ang babae naman ay sinabihan ng good luck ang ating bida, sinabihan niya din na tanging si Suchen lang ang nakakakita sa kanya dahil siya ay nasa consciousness lamang daw ni Suchen. Ang ating bida ay nakalapag na, natuwa din si Duanya na nakitang ayos lang ito at sa kanyang pagdating. Ang Devourer naman ay nakilala ang ating bida at sinabing istorbo daw talaga si Suchen. Ang ating bida ay naglalabas ng kakaibang aura at sinabi na gagamitin niya ang kanyang bagong abilidad sa Devour. Matapos gamitin ang abilidad ng babae sa Devour, sinabi naman nito na hindi gagana sa kanya ang mga ganitong kapangyarihan dahil pagagalingin niya lang din daw ulit ang kanyang sarili.
Ang kapangyarihan ng ating bida ay pumalibot sa gusali. Ang kapangyarihan ni Su Chen ay pumalibot na din sa buong katawan ng Devourer, at ito ay hindi na makagalaw, kaya naman ito ay biglang nataranta. Tinanong din ito kung ano nga daw ba ang binabalak gawin ng ating bida. Si Su Chen naman ay sinabi na hihiwain niya sa maraming piraso ang Devourer para malaman daw kung mapapagaling pa nga daw ba nito ang kanyang sarili. Nagulat ang Devourer sa kanyang narinig, at siya ay tuluyan na ding nahihirapan dahil sa paghigpit ng mga nakapulupot sa kanya. Ilang sandali pa sumabog na ang Devourer at nagkapira-piraso. Si Duanya naman ay nagulat dahil sa muli na naman daw palang lumakas si Su Chen. Sinabi niya din na kinakailangan niya ding lumakas upang makasabay siya sa lakas ng ating bida. Si Su Chen ay sinabing babalik na agad siya sa kanilang base, kaya naman si Duanya na daw ang bahala kay Goldie at kay Xiao Feng na may mga injury. Si Xiao Feng naman ay sinabi din na mauna na si Su Chen dahil magiging ayos na daw sila. Ang babaeng may mabilis na pagkilos naman ay patuloy pa ding hinahanap ang ating bida. Ilang sandali pa siya ay biglang napahinto, at sinabing napapagod na siya at hindi magtatagal ay babagsak na daw ang kanyang katawan. Ang babae ay may napansin, at ito ay si Su Chen na mabilis kumikilos. Dahil sa bilis ng ating bida, bigla namang napatumba ang babae dahil sa kanyang pagkagulat. Napasabi din siya na mas mabilis pa daw pala sa kanya si Su Chen. Ang babae ay biglang tinawag si Su Chen, ngunit hindi na binalikan ito ng ating bida dahil sa kanyang pagmamadali. Ang babaeng kasama naman ni Su Chen ay tinanong kung sigurado daw bang ililigtas niya si Yun Yun. Dahil kung sakaling sumabog daw si Yun Yun ay mamamatay daw silang lahat. Ang ating bida naman ay sinabing wala siyang balak iwan ang kanyang mga tauhan. Nagpagod din daw siya na itayo ang kanilang base, kaya naman ililigtas niya daw ito at ang mga tao nito. Habang nasa biyahe sinabi na lang ng babae na sana walang mangyaring masama sa kanila. Ang ating bida ay sinabi naman na gagamitin niya muli ang kanyang kapangyarihan. Matapos gamitin ang space jump, ang dalawa naman ay biglang nag-teleport na ipinagtaka naman ng babae kung anong nangyari. Ang babaeng mabilis kumilos naman ay biglang nagulat matapos makita ang kakayahan ni Su Chen. At sinabing napaka-imposible daw ng kakayahan na ito. Ang ating bida ay sinabing three meters lang ang kayang gawin noon ng kanyang jump space, ngunit ngayong level two na siya, kaya niya na daw ng kanyang jump space ang distansyang eight meters. Ang ating bida ay biglang ginamit ang kanyang abilidad na gawing matigas na bakal ang kanyang katawan upang makasurvive daw sa kanyang gagawin. Ang babae naman ay biglang nataranta dahil hindi daw nito nagugustuhan ang binabalak ni Su Chen. Ang ating bida ay paulit-ulit ginamit ang kanyang jump space upang mapabilis ang kanyang pag-usad. Ang babaeng mabilis kumilos naman ay muling nagulat ng malala dahil sa bigla na lang daw nawala si Su Chen sa kanyang paningin.
Si Yunyun ay patuloy na lumalaki at malapit nang mapunit ang kanyang kasuotan. Habang paatras na ang ibang Devourer, ang isa naman ay nanatili sa lugar at sinabing gusto niyang makita ang malaking itinatago ni Yunyun. Ang isa naman ay sinabing nababaliw na ang Devourer na gustong magpaiwan. Ngunit ang gustong magpaiwan naman ay sinabing nagsasawa na siya sa apocalypse na ito, kaya naman gagawin niya na lang daw ang kanyang gusto. Ang ibang Devourer naman ay narinig ang sinasabi ng Devourer na ayaw umatras. Sinabi din nila na sa buong buhay nila ay hindi pa daw sila nakakakita ng itinatago ng mga babae. Kaya naman ang ibang Devourer ay biglang ginanahan para akyatin si Yunyun at para silipan ito. Ang mga Devourer ay nag-unahan ng umakyat habang sinasabi na gusto na daw nilang makakita ng kepyas. Ang mga Devourer ay sinabing malapit na silang makarating sa jackpot. Habang umaakyat ang mga Devourer, sinabi naman ng mga ito na papasukin nila ang kepyas ni Yunyun at doon nila uumpisahang atakehin ito para matalo ang dambuhalang babae. Ang general naman ay sinabing tulungan nila si Yunyun. Ngunit ang mga tauhan naman nila ay aksidenteng inaatake ni Yunyun. Ang general ay sinabing malalagay sila sa delikadong sitwasyon kapag nagpatuloy na nawala sa sarili si Yunyun. Si Baikang naman ay biglang nagulat dahil may mabilis daw na papunta dito. Ang ating bida na si Suchen ay dumating na sa eksena, na ikinatuwa naman nila Baikang. Ang babae ay sinabing patuloy pa ding lumalaki si Yunyun. Kaya naman baka sumabog na daw ito. Si Suchen naman ay sinabing kailangan niya ng magising si Yunyun bago pa ito sumabog. Si Yunyun ay napansin ang ating bida, kaya naman bigla niya itong inatake, na naiwasan naman ng ating bida. Napagtanto ng ating bida na wala ito sa kanyang sarili. Habang umiiwas sa mga pag-atake ang ating bida, sinabi niya naman na kailangan niya munang tapusin ang mga Devourer. Ang ating bida ay nagsimulang tumalon papunta sa mga Devourer. Si Suchen ay ginamit na ang bago niyang kakayahan sa mga Devourer. Habang natutuwa ang Devourer dahil malapit na siya sa jackpot, bigla namang nasakal na ito ng kapangyarihan ni Suchen. Habang nagtataka ang Devourer sa ginagawa ng ating bida. Si Suchen naman ay paunti-unti nang tinanggal ang mga Devourer na nakasabit kay Yunyun. Si Sister Jin naman ay biglang pinagtutulungan ng mga Devourer. Sinabi din ng mga ito na dati silang mga tao, ngunit dahil sa kagagawa ni Sister Jin ay naging halimaw na daw sila. Matapos tanggalin ang talukbong, sinabi naman ng Devourer na oras na daw para maghiganti sila sa kanya. Si Sister Jin naman ay biglang tinusok sa mata ang isang Devourer. Matapos matanggal ang kanyang kasuotan, bigla naman siyang napaatras at sinabing nagpapasalamat siya sa mga Devourer. Matapos tumalo ni Sister Jin, sinabi niya naman na sana mag-enjoy ang mga ito sa kanyang regalo. Ang tungkod ni Sister Jin ay biglang kinukonsumo ang Devourer. Mabilis din itong lumalago at kumakalat sa paligid. Kaya naman ilang sandali pa, bigla na itong lumaki at kinukonsumo ang mga Devourer sa paligid. Ang maliit na tungkod kanina ay bigla nang lumaki at handa nang kaharapin si Yunyun. Ang ibang Devourer ay malapit nang makapasok sa kepyas ni Yunyun.
Ngunit matapos nitong iangat ang kanyang paa, unti-unti namang nahulog ang mga Devourer. Si Yunyun ay natutuwa habang inaatake ang bagong halimaw. Ang mga Devourer ay paunti-unti pa ding nahuhulog dahil sa paggalaw ni Yunyun. Habang natutuwa ang isang Devourer dahil hindi pa siya nahuhulog. Si Suchen naman ay parating na habang nililinis ang mga Devourer sa katawan ni Yunyun. Matapos mag-ala Spider-Man ni Suchen, siya naman ay bigla na ding lumitaw sa harapan ni Yunyun. Sila Baikang ay natutuwa dahil natanggal na ang mga Devourer sa katawan ni Yunyun. Ngunit napatanong din sila kung paano nga daw ba gigisingin ng ating bida si Yunyun na nawala sa kanyang sarili. Matapos makapunta ni Suchen sa harapan ni Yunyun, ito naman ay nagsimulang kumilos na ikinagulat ng ating bida. Dahil si Yunyun ay naghanda na para umatake sa kanya. Sila Baikang naman ay nagulat dahil nasa delikadong sitwasyon daw ang ating bida. Habang parating na ang pag-atake, si Suchen naman ay unti-unti nawawala gamit ang kanyang space jump. Matapos tumama ang atake, ang impact naman ay nagkaroon ng matinding pinsala sa paligid. Si Yunyun ay nagtataka dahil hindi niya na makita si Suchen. Pati sila Baikang ay nagtaka kung saan nga daw ba napunta si Suchen. Sinabi ng babae na hindi magandang plano ang ginagawa kanina ni Suchen na pagpunta sa harapan ni Yunyun. Mula sa malalaking kokomelon ni Yunyun maririnig naman na nagsasalita ang babae dito at tinanong kung nasaang lugar nga daw ba sila nagtatago. Habang naghahanap pa din si Yunyun, sinabihan naman ni Suchen na manahimik ang babae. Ang babae ay nagsimulang makakita ng bitak sa katawan ni Yunyun, kaya naman sinabi ni Suchen na hindi na maganda ang nangyayari. Si Suchen ay lumabas na mula sa kanyang pinagtaguan, napansin din ng ating bida na malapit nang sumabog si Yunyun. Habang nagtataka sila Baikang sa kanilang nakikita. Si Suchen naman ay sinabing hindi na kinakaya ng katawan Yunyun ang patuloy na paglaki nito. Habang patuloy na nagkakaroon ng mga bitak sa katawan, siya din ay napasigaw dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Ang eksena ay nalipat kung saan si Yunyun ay nasa isang chamber. Iniisip niya din na ilang beses na siyang nagising ng walang pag-asang nararamdaman. Hindi niya na din daw mabilang ang mga pagkakataon na ipinahiga siya sa operating bed at pinag-aralan. At lalong hindi niya na din daw mabilang kung ilang beses na siyang tinurukan ng kung ano-anong gamot. Habang nasa chamber ang kamalayan ni Yunyun, nagdadasal naman siya na sana tulungan siya ng God. Matapos marinig na tinatawag ang kanyang pangalan, siya naman ay nagulat at iniisip na kung ito nga daw ba ay ang God. Mula sa kasalukuyan, ang ating bida ay tinatawag ang pangalan ni Yunyun at muling ipinaalala na hindi niya kailangan ng mga walang silbing tao sa kanyang tabi. Ang kamay ng ating bida ay inihahanda ito. Ang ating bida ay handa ng hampasin si Yunyun habang sinasabi na gumising na ito.
Matapos ang napakalakas na paghampas ng ating bida, ito naman ay naramdaman ni Yunyun. Si Baikang ay nagulat sa ginawa ni Su Chen. Habang si Yunyun naman ay unti-unting naalala ang nakaraan noong una niyang nakasama ang ating bida. Iniisip niya din na tuwing nawawalan na daw siya ng pag-asa, lagi daw dumarating si Su Chen para sa kanya. Nang dahil din daw sa ating bida, nagkaroon daw si Yunyun ng normal na pamumuhay sa gitna ng apocalypse na ito. Iniisip din ni Yunyun na si Su Chen daw ang kanyang liwanag na pag-asa. Habang patuloy na lumalakas ang liwanag kay Yunyun, iniisip naman ito na gagawin niya ang lahat para sa ating bida. Habang nakikita nila ang nangyayari kay Yunyun, iniisip naman nila na malapit na siyang sumabog. Ang patuloy na pagliwanag ay nagpatuloy. Ilang sandali pa matapos ang matinding liwanag na nangyari. Ang general naman ay nagtataka kung tapos na nga daw ba ang nangyayari kay Yunyun. Nagulat din ito sa kanyang nakita dahil ang dambuhalang si Yunyun at si Su Chen ay hindi na nila masilayan sa lugar.